Mga ma'am, so may bigay po kami kay tatay na bigas. Bakit?
Eh, salamat kayo.
Ayan, bigas pa. Bigay ko sa'yo yung bigas na yan.
Sa iyo ni.
Mm-mm.
Maraming salamat, madam.
Kasi sabi mo, wala kang bigas, diba? So binigay ko na lang yung bigas.
Thank you.
<laughs> So ayan guys, bigay ko na yung bigas guys. So thank you so much, Tay.
Thank you.
Okay na ba yan, Tay?
Okay na sa malaki na sa buhay namin eh.
Hmm? Sige, Tay. Thank you.
Thank you rin.
So ngayon, nandito po tayo ngayon. Katukin muna natin yung bahay. Tao po! Kasi nakapagsabi sa akin na deserve talaga nilang bigyan kasi she is single mom at may mga anak talaga. <clears throat> Tao po! Hi! So nandito ako ngayon para...
Sino po yan?
Ay, hi!
Ay, hello.
Yan mga anak mo?
Maganda.
Yan mga anak mo?
Oo, dalawa. Single mom pa kasi ako eh. Bakit po?
Hmm.
Ano pong kailangan nila?
Ay, hindi. Ay, pumunta ko lang dito kasi may ibibigay sana akong bigas kasi may nakapagturo sa akin na ano daw, deserve din yung bigyan ng bigas.
Ano na? Tayo.
Mm-mm. So, ilang anak mo pala, madam?
Dalawa po.
Ah,
Ah, ito yung panganay.
Mm.
Mm.
Kasi po wala
So, ano trabaho ng ano mo, nung asawa mo?
po akong asawa. Single mom.
Ah, single mom ka.
Yes po. Halika po kayo, pasok kayo dito.
Kaya pala. So ngayon mga ma'am, papasok muna tayo kasi para makita po natin yung bahay nila na tinutuluyan. Ah, ito yung bahay mo.
Balik lang po kasi ano po to.
Bakit ano? Bakit nagtiyaga ka dito sa bahay na to?
Wala man kami ibang matutuluyan. Dito na lang po, nagkakasya kami.
Ang tubig mo dapat na.
Mm. Pero dalawang lalaki yung anak mo?
Ay, tubo.
Opo.
Ay, nandito ng mga anak mo.
Lagi na.
Iba-ibang ama, yan.
Pero ang tae, ako naman
Sa ano
Ah, yung
gagawin.
po yan.
unang ama.
May bangag dito.
Opo. Taga saan po kayo?
Ano sa dagko tae, dagko baboy.
Hindi, pumunta lang ako dito kasi ako talaga ay nagbibigay talaga ako ng ano, blessings. Like, may nagpa, ano na sa akin, nagpautos pa bigyan ng ayuda yung mga karapat-dapat at may nakapagsabi sa akin na deserve daw kayong bigyan ng ayuda, lalong-lalo na yung pangangailangan natin na araw-araw, yung bigas.
Kay wala na ito, wala siya plaster. Abot mo lagi niya, pero ako mag-atiman. Malagi nga, tagtaod, balik na sabi.
Oo. So ngayon may dala akong bigas at ibigay ko po ito sa'yo.
Maraming maraming salamat po.
So ngayon mga mamsi kasi, ito yung bahay nila. Ipakita yung bahay, ano, ito yung bahay nila. So, siya po ay single mom. So paano mo ano yung hanap buhay mo sa dalawang bata na to?
Wala po.
So, ay, naglalabada ka lang.
Naglalabada lang po at saka nagtitinda ng mga gulay at saka ulam.
So, saan ka nagtitinda ng gulay?
Doon lang po sa may kapitbahay namin.
So ngayon, wala kang tindang gulay. Wala kang tindang gulay.
Wala po.
So yung ulam mong tinitinda, wala din.
Wala po.
Paano mo ano yung tindang gulay? Ay, ano, yung...
Minsan, nagtitinda, minsan wala.
Kasi,
Sa hirap ng buhay.
So, in fairness ha, kahit ganun yung buhay niya, mga mamsi, naipagmalaki niya yung mga anak niya na nakapag-aral ba itong mga anak mo?
Nakapag-aral. Siya po ay grade 1. Ito po ay
Ano?
kinder.
K1 ka?
Oh.
Ah, K1 pala yung mga anak niya. So, hindi ko alam ang sabihin ko. So, ngayon mga, so ano, yung ano nyo, yung pamumuhay nyo ngayon, kahit mainit dito, sobrang init talaga dito sa bahay nila. Kasi, alam mo na yung electric fan nila, sobrang ano, hayaan mo na. So, okay na kayo sa mga ganong, ano, yung mga ganong bagay na parang sa hirap ng buhay, nakakaraos pa rin kayo.
Okay lang po.
So, bakit di ka nag-asawa ngayon?
Ay, sa totoo lang po, meron naman talaga akong kalipin dati, pero ano po, oh, iniwalay niya po ako kasi baka siguro ano, ayaw niya sa akin.
Iniwalayan.
May anak kasi ako dati.
Uy, mahulog ka! Mahulog ka! Tapos?
Baka hindi kasi kasya sa ano niya, sa budget. Oo.
Eh, yung unang asawa mo, iniwalayan ka, tapos pangalawang asawa, iniwalayan ka din.
Oo. Marami na kasi akong naging asawa.
Daw.
Pero wala, baka hindi swerte, ganun lang.
Siguro, buti nagkasya kayo dito.
Oo. Kahit sa hirap ng buhay.
So yun na lang talaga mga ma'am, ang hiling ko lang naman talaga ibigay yung ayuda sa inyo para kahit papaano kasi may nakapagsabi sa akin deserve silang bigyan ng ayuda na like bigas sa pang-araw-araw. So ito lang talaga yung maibigay ko. Yun na lang sadya ko dito, madam. Kahit wala akong <clears throat> budget sa bulsa, pero at least may binigay ako sa kanila, di ba? Yun lang naman inano ko na pinuntahan ko dito kasi maraming magsabi sa akin na ganun daw, ganyan, ganyan, ganyan. So sana magkasya yung bigas na yan na ibibigay po namin sa inyo. At sana kahit sa ilang araw, isang linggo, magkasya yan sa inyong lahat. And good luck lang sa inyo, no? Kasi
Maraming maraming salamat po sa binigay mong bigas sa akin.
si ano, say thank you muna kay Sir Bobot Naing.
Maraming maraming salamat po kay Sir Bobot Kanaing sa binigay na bigas para sa akin.
Kanaing. Kanaing.
Maraming maraming salamat po and God bless.
Pero in fairness, mahal, mahal tong bigas na to kasi Jasmine kasi yan eh. Di ba?
Maraming maraming salamat po, Sir Bobot Kanaing.
Naing, Kanaing.
So ayan sir ha. So thank you so much kay Sir Bobot Kanain kasi naipadala na po natin sa kanila, sa mga taong hindi naman mahirap kasi pangit naman pakinggan. Kasi baka sabihin na nga, ano lang ako, di ba? So nabigyan na po natin yung mga blessings ni Sir Bobot kasi si Sir Bobot kasi is very gentleman na nag-ano talaga siya, nagbibigay talaga siya ng mga ayuda, lalong-lalo sa mga.
Sabihin niyo, Maraming maraming salamat, Sir Bobot.
Say thank you kay Sir Bobot.
Maraming maraming salamat, Sir Bobot.
Maraming salamat, Sir Bobot.
So ayan Sir Bobot, so nagpapasalamat yung mga bata niya, nadamay patuloy yung mga bata, nagpapasalamat pa. So thank you so much Sir Bobot and God bless po sa iyo at naibigay na po natin yung bigas na handog mo sa kanila. So sana pagpapalain ka pa ng Panginoon, sir. So God bless, sir. Bye!
Salamat.
Sila guys, yung ating mga kasama. Ayan, yung mga mamshis po natin. Ayan guys, so sasakay na kami ng sasakyan. O, mauna na kami guys. Oo, tara na, magbabay. <laughs> Ayan, sila po yung mga ano natin. Sila. Ayan guys, may ano kami, nagluto kami ng ganito, isda.
Ama sila. Pakaliko na naman sila.
So dito tayo ngayon. Ito yung ating ulam, picnic. Ayan po si mother. Ayan si mama.
Kami.
Oh, bakit hindi ka mamaligo, mama?
Magpabugnaw.
Sumama siya kasi ayaw, gusto niya matanggal yung stress niya. Ewan ko ba dyan sa kanya, bakit siya nai-stress? May pagkain naman sa bahay. May ulam naman sa bahay. May pera naman siya. Na-stress pa rin siya. Di ba? Ito yung ano namin guys, oh. Yung ulam, baon namin kanin at saka toyo lang po yung ano namin. At may ano po tayo. Ayan guys, sila po yung mga kasama mo natin. <laughs> Ayan. So siya talaga yung dahilan kaya andito kami ngayon kasi siya po yung nag-aya sa ating inuman today's video natin. <laughs> Ay, saba. <laughs> Ayan guys, so may ano po tayo. Dalawang klaseng isda, bangus at tidlayan. Ano tawag dito? Tidlayan?
Budlisan.
Ah, budlisan. Oo. So, ihaw na isda po tayo.
Ay, kayo ba sila ni Brenda?
Ano ba mo kabantay sa iya anak na mo na bakbak.
Guys, so dito tayo ngayon, nagluluto po tayo ngayon ng ihaw na isda. Kasi ito yung baon namin. Ayan.
Kaon. Kaon ko. Kain. Kain. May kaya kay kain. Di pa doon lang kami nila ba? Wala ay ko tabang sa iya nga balik kay makita yang dako nga nga.
Hmm?
Yawa mo balik kung kaon ko niyo ba. Dako ako nga nga na kana.
Kain ka? Hi guys! So ngayon, andito kami ngayon. Sobrang nag-enjoy kami sa pool. Kasama na yung mga pinsan ko, na mga single mom. Mare! Ayan si Mama, oh. Hi mo na, mother! Iba na si mother, ano, Ate B. Iba na si mother, gitugnaw na si mama, gitugnaw, nasa pool. Ay, magbigay mo na kay Ate B. Ay, kay Ate B, si TV kay Ate B. Ate B, si TV kay Ate B. Ate B.
Hi, Ate B.
Thank you.
Thank you.
Ate B. Mama, magbigay kay Ate B, mama. Ano? So, enjoy talaga kami lahat dito, Ate B, sa pagligo ng pool kasi kailangan talaga mag-enjoy ng moment. Diba? So, see you ulit in Fiesta, Ate B. Joke lang. Bye! Bye mo na kami. Bye mo na. Thank you. Bye mo na.